Magandang umaga, kapatid. Bago tayo manalangin, gusto ko munang ibahagi sa inyo ang isang napakagandang paalala mula sa salita ng Diyos. Sapagkat naniniwala ako na bago tayo humiling, bago tayo lumapit sa Panginoon, mas mainam na buksan muna natin ang ating puso sa Kanyang salita. Sa Second Corinto chapter ten verse three hanggang five, sinabi ni Apostol Pablo, "Sapagkat kahit kami ay namumuhay sa laman, hindi kami nakikipaglaban ayon sa laman. Sapagkat ang mga sandata ng aming pakikipaglaban ay hindi makalaman, kundi makapangyarihan sa Diyos para sa paggiba ng mga kuta." Mga kapatid, ito ay isang mahalagang paalala sa atin ngayon. O nabubuhay tayo sa pisikal na mundo, may katawan tayo, may trabaho tayo, may mga relasyon tayong inaalagaan, may mga pagsubok tayong hinaharap. Pero ang tunay na labanan na kinakaharap natin ay hindi lang tungkol sa tao o sitwasyon. Ito ay labanang espiritual. Ang mga kalaban natin ay hindi kapwa-tao. Hindi ang kapatid mong may nasabi sa iyong masakit. Hindi ang problema mo sa trabaho. Hindi ang stress mo sa araw-araw. Ang totoong laban ay laban sa kasinungalingan, sa tukso, sa takot, sa kalituhan. At dahil ito ay laban sa espiritu, kailangan nating gumamit ng mga sandatang espiritual. Hindi natin kaya itong labanan gamit ang galit, pangmamaliit o paghihiganti. Hindi natin kailangang makipagpaligsahan sa mundo. Ang sandata natin ay hindi gawa ng tao. Ang sandata natin ay makapangyarihan sa Diyos. Sabi ni Pablo, ang mga sandatang ito ay makapangyarihan sa Diyos para sa paggiba ng mga kuta. Ano ba ang tinutukoy niyang kuta? Ang mga kutang ito ay mga kasinungalingan, maling paniniwala, masasamang ugali, mga takot, galit o kahihiyan na kumakapit sa atin at nagpapahirap sa ating lumaya. Maaring ito ay pride, addiction, insecurities o pagkapuot. Anumang bagay na pumipigil sa iyo para lumakad sa kapayapaan at katotohanan ng Diyos. Yan ang mga kutang tinutukoy. Pero narito ang mabuting balita. Ang mga sandatang bigay ng Diyos ay kayang gibain ang mga kutang yan. Hindi lang sila pangproteksyon, sila ay pangwasak ng kasinungalingan. Sabi pa ni Pablo, ibinabagsak ang bawat pagmamataas laban sa kaalaman tungkol sa Diyos at binibihag ang bawat kaisipan upang maging masunurin kay Kristo.
Kapatid, sa araw-araw may mga kaisipang pumapasok sa atin, mga takot, pagdududa, pagkapuot, inggit, kahinaan. Pero bilang mga anak ng Diyos, hindi natin kailangang hayaan ang mga kaisipang iyon na maghari. Tayo ay tinawag upang bihagin ang bawat kaisipan at dalhin ito sa pagsunod kay Kristo. Ang labanan ay nagsisimula sa isip. Diyan unang sumusugod ang kaaway, tahimik, madulas, parang bulong. Pero hindi tayo dapat magpabaya. Dapat nating tanungin ang bawat isipin, ito ba ay sang-ayon sa salita ng Diyos? Ito ba ay nagbibigay kaluwalhatian sa Kanya? Kung hindi, itakwil natin ito. Palitan natin ng katotohanan. Hindi tayo helpless. Hindi tayo basta-basta biktima. Binigyan tayo ng Diyos ng kapangyarihan para lumaban. Isa sa pinakamakapangyarihang sandata natin ay ang salita ng Diyos. Sabi sa Hebreo chapter four verse twelve, ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim. Ang Biblia ay hindi lang aklat, ito ay buhay, isa itong armas, isa itong ilaw sa gitna ng dilim. At ang kaaway ay takot na takot sa salita ng Diyos. Kaya nga pilit tayong inilalayo sa pagbabasa nito, dahil alam niyang kapag nagsimula tayong magbasa, maniwala at ipahayag ito, ang lahat ng kasinungalingan niya ay bumabagsak. Tingnan natin si Jesus. Nang tinukso siya ng demonyo sa ilang, hindi siya nakipagtalo, hindi siya nainis. Ang sagot niya, nasusulat. At pagkatapos ay sinabi niya ang kasulatan, tumahimik ang demonyo. At sa bawat tukso, ganun din ang gawin natin. Kapag sinasabi ng kaaway na wala kang halaga, sabihin mo, nasusulat, ako'y nilikha ng kahanga-hanga. Kapag sinasabi ng takot na hindi mo kaya, sabihin mo, nasusulat, hindi ako binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig, at mahinahong pag-iisip. Kapag inaakit ka ng tukso, sabihin mo, nasusulat, magagawa ko ang lahat sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Ganyan tayo lumalaban, ganyan tayo nagwawagi. Sabi sa Efeso chapter six verse twelve, hindi tayo nakikipaglaban laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, mga kapangyarihan, mga pinuno ng kadilimang ito, at mga espiritual na hukbo ng kasamaan sa kalangitan. Kapatid, hindi mo kaaway ang asawa mo o ang boss mo o ang taong nanira sa'yo. May mas malalim na labanan at kailangan mo ng espiritual na lakas para manindigan.
Kaya ngayon, samahan mo ako sa panalangin. Lumapit tayo sa ating Diyos ng may pananampalataya. Panginoong Hesus, salamat po sa paalala ngayong araw na ito. Totoo nga ako'y lumalakad sa laman, pero ang labanan ko ay hindi laban sa laman, hindi laban sa tao, hindi laban sa sitwasyon. Ang laban ko ay laban sa mga puwersang espiritual na gustong ilayo ako sa layunin mo. Pero salamat, Panginoon, dahil hindi mo ako iniwan. Binigyan mo ako ng mga sandatang makapangyarihan upang gibain ang lahat ng kutang nagpapahirap sa akin. Salamat sa katotohanan, salamat sa kapayapaan, salamat sa pananampalataya, salamat sa kaligtasan, at higit sa lahat, salamat sa iyong salita, ang espada ng iyong espiritu. Panginoon, itanim mo ang iyong salita sa aking puso. Gawin mo itong buhay sa aking bibig, sa aking isip, sa aking espiritu. Tulungan mo akong banggitin ito kapag ako'y natatakot. Ipaglaban ito kapag ako'y inaatake. Kapitan ito kapag ako'y nanghihina. Hindi lang ito aliw, ito'y sandata. Pinapawi nito ang dilim. Hinahati nito ang katotohanan at kasinungalingan. Binubunyag nito ang mga bitag ng kaaway at nagdadala ito ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Turuan mo akong lumaban gamit ang iyong katotohanan, hindi sa takot o galit, kundi sa pananampalataya. Panginoon, inaangkin ko ang pangako mo sa First John chapter five verse eighteen na ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay iingatan mo at ang masama ay hindi makakagalaw sa kanya. Inaangkin ko ang pangakong ito, pinanghahawakan ko ito, ikaw ang tagapangalaga ko. Walang makakagalaw sa akin habang ako ay nasa ilalim ng iyong dugo. Anuman ang lakas ng labanan, anuman ang ingay ng kaaway, ako'y nananahimik sa iyong presensya. At ngayon, Panginoon, idinideklara ko sa aking buhay, sa aking pamilya, at sa bawat sulok ng aking puso na walang sandatang itatayo laban sa akin ang magtatagumpay. Lahat ng plano ng kaaway ay winawasak ko sa pangalan ni Jesus. Ipinapahid ko ang iyong dugo sa aking isip, sa aking katawan, sa aking tahanan, at sa lahat ng ipinagkatiwala mo sa akin.
Sabi sa Awit chapter eighteen verse two, "Ang Panginoon ay aking bato, aking kuta, at aking tagapagligtas, aking Diyos, aking lakas na aking pinagtitiwalaan. Kaya tumatakbo ako sa iyo, Panginoon. Hindi ako tumatakbo sa tao. Hindi ako tumatakbo sa bisyo. Hindi ako tumatakbo sa takot. Ako'y tumatakbo sa iyo. Ikaw ang matibay kong tore. Ikaw ang aking ligtas na lugar. Ikaw ang aking tagapagligtas. Ikaw ang aking pundasyon." Kapag ang kapayapaan ko ay tinutukso, kapag ang isip ko ay ginugulo ng takot, tinatawag ko ang iyong pangalan. Jesus, pakalmahin mo ang bagyo sa puso ko. Patahimikin mo ang kaguluhan sa isip ko. Alisin mo ang bigat na hindi galing sa iyo. Inilalagak ko sa iyong paanan ang lahat ng takot. Tinatanggal ko ang balabal ng kabiguan at tinatanggap ko ang iyong kapayapaan, ang kapayapaang hindi kayang ipaliwanag ng mundo. Protektahan mo ang kapayapaan ko, Panginoon. Bantayan mo ito na parang isang kuta. Huwag mong hayaang sirain ito ng anumang tao, sitwasyon o isipin. At kapag dumating ang pagsubok, kapag umiinit ang apoy ng problema, turuan mo akong hindi tumakbo, kundi magtiwala. Bigyan mo ako ng lakas na magpatuloy kahit mas madaling sumuko. Hayaan mong mangibabaw ang pananampalataya, patayin nito ang takot, palitan nito ang kasinungalingan ng katotohanan. Palayasin nito ang dilim sa bawat sulok ng kaluluwa ko. At kung ako'y manghina, ipaalala mo na ang iyong lakas ay ganap sa aking kahinaan. Kung ako'y magduda, ipaalala mo na nauuna ka sa akin. Kung ako'y makaramdam na ako'y iniwan, ipaalala mo na ako'y nakaukit sa iyong palad. Hindi ako nag-iisa, hindi ako invisible, ako'y mahalaga, ako'y pinili. Kaya ngayon, Panginoon, itinataas ko ang bawat bigat, bawat takot, bawat lihim na pag-aalala, bawat pangangailangang hindi ko masabi. Inilalagay ko ang lahat sa iyong paanan, Jesus. Ikaw ang aking tagapasan, ikaw ang aking pahingahan, ikaw ang aking tulong sa oras ng pangangailangan. At Panginoon, kapag lumapit ang kaaway na may panlilinlang, tulungan mo akong makita ito agad. Tulungan mo akong lumaban ayon sa sinasabi sa Santiago chapter four verse seven, na kapag ako'y lumaban sa demonyo, siya'y lalayo sa akin. Tulungan mo akong manatiling gising, alerto at nakaugat sa iyo. Dahil sa labas mo, ako'y mahina, pero sa iyo, ako'y tagumpay.
Idinideklara ko ngayon, hindi ako matitinag, hindi ako mawawala, sapagkat ako'y nakatanim kay Kristo. Ang iyong katotohanan ang aking angkla. Ang iyong salita ang ilaw sa aking daraanan. Ang iyong espiritu ang aking patnubay araw-araw. Iligtas mo ako sa lahat ng masama. Huwag mong hayaang madaig ako ng tukso. Huwag mong hayaang tumubo ang kapaitan sa puso ko. Huwag mong hayaang ang takot ang maghari sa akin. Sa halip, hayaan mong ang iyong espiritu ang mamunga sa aking buhay. Inaanyayahan kita, Panginoong Hesus, sa bawat bahagi ng buhay ko. Ikaw ang maghari, ikaw ang maging Panginoon ng lahat. Ako'y nagpapahinga sa iyo ngayon. Sumasamba ako sa iyo, nagtitiwala ako sa iyo. Sa makapangyarihan at banal na pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin. Amen. Kung ang panalangin na ito ay nakaantig sa puso mo, kapatid, isulat mo lang ang Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya. At kung kailangan mo ng panalangin para sa isang tiyak na bagay, huwag kang mahihiyang magsabi sa comments. Ikalulugod naming ipagdasal ka, pagpalain ka ng Panginoon, patuloy kang lumakad sa liwanag ni Kristo.